Magandang hapon sa inyong lahat ng mga ka-farmers. So ngayong hapon, share ko lang po sa inyo ang ginagawa po ng mga uh, tauhan natin sa farm kung saan nagtatali po sila no ng mga kamatis. Pero ngayon, ipapasilip ko sa inyo kung saan tinatalian. Okay. Ayan po sila.
Ito mga kaparmer.
Ayan. Okay, so dito po tinatali no sa palwa ng dahon. Ayan po. Okay, hindi po sa puno. Sa ano po ng dahon mga ka-farmers ang tali. So yun po ang uh, magandang tali no sa dahon. Ayan, natutulog na ang mga kamatis natin.
Ayan lang, eroplano.
So mataba, oh, napaka-healthy, napakalusog po ang tubo. Yan.
Bago tayong eroplano ngayon.
So ngayon, yun po ang tinawa nila.
Farmer. Isang pako lang.
Tinatalian nila ang mga kamatis. So sa dahon nila tinatali.
May bago tayong eroplano ngayon, mga farmer. Isang pako lang.
<laughs> So sa dahon to tinatalian ni ka-farmers. Yan. Napakadali lang po ang pagtatali. Kasi sa sanga lang po. So sa dahon po no tinatalian. Para kag may hangin, hindi sila mamamatay. Kasi ito po ang hindi natalian, oh, parang baluktot ang mga puno. Yan po. Oh, tingnan nyo ang mga puno. Parang baluktot. So yung kamatis natin, uh, share ko lang, hindi po natin to tatanggalan ng mga uh, sanga. So hindi tayo magpo-pruning mga ka-farmers kasi malaking bagay po pag hindi tayo maka-pruning. Kasi yung mga sanga ay makakatulong din sa atin na magbigay po ng mga maraming bunga. So yun po ka-farmers, mga ka-viewers. Okay, so bago tayo magtapos, may love shout out po sa lahat nating mga subscribers, sharer at commentator, mga viewers from Luzon, Visayas at Mindanao, kahit saang sulok man ng ating bansa. So sa inyong lahat, maraming salamat po. Bye bye.